Abaw, agahon yun ah. Wa ta gihapon eh. May gabaton sa ang kuwan ra. Pagbakay. Kaya gisi ng ambong ay. Gihapon. Ah. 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 Kaya gisi ang ambong. Kanina pa ako. Nag-isip ang shirt. Ay. May listahan naman ako ng mga bibilhin ko na boto, pero ayaw talaga nila. Naka-fix na yung isip nila na bubotohan talaga nila yung kandidato nila. Good to know na may mga tao pa rin na kahit anong mangyari is may panindigan sa sarili. Hindi mabibili ng kahit anong halaga. Kasi at the end of the day, magkakamag-anak, magkakapatid, magkaibigan, at higit sa lahat, magkaisang barangay lang tayo. Tama naman, no? Kaya dapat is magkaroon tayo ng patas na laban at matiwasay na eleksyon ngayong twenty twenty-three sa S K at barangay election. Ay, salamat. Walang bawas yung pera na binigay ng lideres namin, kaya isasauli ko na lang sa kanya to. Psst, oy! Psst, balik!